So, papakilala isa-isa.
Halika, putang ina. Ito walang iya.
Ano namin? May garapata.
Huwag mo siyang pisain, putang ina ka. Eh, sabi sa init yan eh.
Kainin ko na lang.
Ah, putang ina mo! Ang kapal ng mukha mo!
Hi guys!
Hi guys.
Ayan, so ngayon ang gagawin namin ni Papa ay ipapakilala namin sa inyo yung mga nandito sa loob na mga aso namin yan, yung mga alaga namin dito sa loob ng bahay.
Ito. Ito mga makukulit kong aso. Ito mo. <laughs> Hello, sa inyo. Nakikita niyo ba?
Ayan, so papakilala isa-isa namin papakilala sa inyo muna yung mga aso namin.
Halika, putang ina.
Halika, ito muna si... Sino to? This is Toby.
Ay, ito. Toby.
Ayan, hi ka Toby.
Yan, makulit. Hi.
Ayan.
Toby, sino mo? Hi, sino mo?
Ito si Toby.
Oh, ito.
Ito si... Sino yan?
Ito naman, ito si Charlie.
Charlie.
Ayan, ito pinakamakulit. Putang ina to.
Yan, sobrang makulit yan. Tapos ito yung mga ano namin.
Yan. Ito walang iya. Ito.
Si Gon. Gon, halika dito Gon.
Lahat sinira na.
Ayan.
Lahat sinira na mga gamit.
Mahilig man ano to, mahilig
Putang na yan. Yan.
manira to ng ano eh.
Yan.
Mahilig manira to ng mga gamit.
Mga gamit, sapatos, tsinelas, iniwanan mo.
<laughs> Ayan. So guys, ayan. So
Yan, baka na naman mag ano yan pagdating kay ano ha.
kay, ano kayo dito?
Kay Jack. Yan.
May garapata.
Ay putang ina mo. Yan mo yan. Asan? Ito nga.
Ito oh.
Ay, huwag mo siyang pisain, putang ina ka. Huwag mo siyang pisain, putang ina ka. Huwag mo siyang pisain yan ha. Kakalat yan.
May, ito pa. Sa tenga nga yata din eh.
Putang ina mo. Tusod naman kayo.
Sa tenga din eh, oh.
Ay, putang ina, lalaki na yan. Ay, putang ina, yan sinasabi sa init yan eh. Hindi.
Kaya nga eh. Hindi nyo ay.
Napapaliguan naman yan. Putang ina niya naman oh.
Ang dali ah.
Kakalat dito yan.
Ang lalaki pa.
Ay, putang ina. Huwag mo nga, huwag mo pipisain, huwag mo pipisain, huwag mo pipisain yan.
I-ano na lang natin dito nga. Ano pala gagawin dito?
Ay, kumuha ka ng, ano, yung, ano to, yung putang inang gas. Ibabad ko siya, gano'n.
Mamamatay ba to doon?
Oo, basta lang ibabad. Putang, sa tubig ng tao, namamatay ang pa yung putang, ilalagay mo sa, nakuha ko lata, putang mo.
May, ang dami oh. Oh. Tatlo na to.
Ay, hayop na yan. Huwag mo pipisain.
Ang lalaki.
Huwag! Huwag mo pipisain yan, nakakalat yan.
Dito.
Kakalat yan, kakalat yan.
I-ano ka. Kainin ko na lang. Kainin ko na lang.
Putang ina mo! Ang kapal ng mukha mo! Putang ina mo! Ang kapal ng mukha mo! Ay, putang ina to, gago, putang ina to.
Masarap naman.
Ay, may isa ako. Hindi! Putang ina mo!
Ba, anak ko, ano naman to?
Tama ka na!
Aso naman natin to eh.
Kahit na! Kahit na, putang ina, kung hindi ko kakainin yan, gago!
Oh, ito tikman mo, tikman.
Oh, gago!
Aso naman natin to.
Kahit na! Putang ina mo! Galing sa dugo niyan!
Kadiri lasa pala.
Oo, gago. Ano nangyari sa'yo, tang ina mo? Pag ikaw nagkaroon ng garapata pa!
Pero ba't ako magkakagarap?
Sa buhok!
<laughs>
Gago! Tang ina to. Kababuyan mo, putang ina mo.
Ano siya?
Tang ina to, hindi ka na lang.
Masarap pala garapata nila pa.
Tang ina mo, hindi na!
Kuha ko, tinikman mo.
O, gago!
Kuha mo.
Putang ina yan mo! Huwag mo ipisain, oh. Putang ina mo, sinasain mo sa bunganga mo, hayop ka.
Kapal ng mukha mo, putang ina mo.
Hindi.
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 Yan!
Pasas to.
Putang ina mo, pasas. Hayop ka, kala ko garapata ng putang ina ka.
Wala namang garapata to eh.
Ay, hindi mo masabi. Sinabi mo, garapata, tapos di, walang garapata. Putang ina ka.